Unahin na natin ang spinach. Ito ay puno ng vitamins at minerals gaya ng vitamin A, C, and K, iron at calcium. Isa itong masustansya at napaka-cat-friendly treat. Pero kung ang inyong pusa ay may history ng calcium oxalate bladder stones, mainam kung iwasan ang pagkain na ito. Isunod naman natin ang itlog o eggs. Ang itlog kasi ay isa ding magandang pagkunan ng protein at vitamin B. Bukod dito, safe pa ito sa ating mga pusa. Siguraduhin lang na ang ipapakain nating itlog sa ating mga pusa ay luto na. Ang manok o chicken ay pwede din nating ipakain sa ating mga alagang pusa. Tandaan natin na ang pusa ay mga obligate carnivores at kasama sa kanilang diet ang meat. Siguraduhin lang din natin na ang manok na ipapakain sa kanila ay luto na at tatanggalin natin ang balat nito at iwasang ipakain sa inyong pusa. Isa pang magandang pagkunan ng potassium at soluble fiber ay ang saging. Isa din itong magandang snack para sa ating mga pusa, ngunit siguraduhin lang din natin na hindi lalagpas ng ten percent ng daily calorie intake nila ang makakain niya nito. Ang kalabasa ay hindi lang pala masustansya para sa mga tao kundi pati na rin sa mga pusa. Napaka-healthy nito para sa kanila dahil bukod sa mababa ito sa calories at mataas sa fiber, maganda din itong lunas para sa mga pusang nakakaranas ng abnormal stools. Ang iyong pusa ba ay lactose intolerant at kayang i-handle ang pagkain ng cheese from time to time? Kung oo, magandang treat din ito sa kanila. Mainam kung hard cheese ang ibibigay mo sa kanila. High in fiber at vitamin C, ang mansanas ay isa pang human food na pwedeng-pwede sa mga pusa. Basta siguraduhin lang natin na ang mansanas na ipapakain sa kanila ay walang balat. Ayon sa isang veterinarian, kapag magbibigay tayo ng pagkain na bago sa kanilang panlasa, asahan na natin na makakaranas sila ng gastrointestinal upset. Maaari kasing hindi sanay ang kanilang katawan sa pag-digest ng bagong pagkain na ito. Kaya ang mainam na gawin ay bigyan lang sila ng mga bagong pagkain na ito in moderation.